Alam nyo ba mga mi na kapag niluto mo to ay para ka na rin bumili ng lechon manok sa kanto pero mas masarap dahil punong-puno ng pagmamahal. Char! Ngayong gabi mga mi ay magluluto ako ng lechon manok pero bago ang lahat ay lalagyan ko muna ito ng pampalasa. Dito sa maliit na bowl ay maghahalo lang ako ng dark soy sauce, olive oil, asin, paminta, paprika, onion powder, garlic powder, pati na nga rin ng chicken stock. Pinaghalo-halo ko lang ito ng mabuti mga mi hanggang sa ma-well combined at imamassage ko na dito sa aking whole chicken. Sinigurado ko talaga na mamassage ko ng spices itong buong manok, lalong-lalo na sa ilalim ng hita, ilalim ng pakpak, pati na nga rin sa kaloob-looban ng manok. At para naman masigurado na pantay talaga ang lasa at masarap ang bawat kagat. Char! Alam nyo ba mga mi na habang minamassage ko nga ng spices itong manok ay biglang naisip ko, buti pa talaga itong manok ay nagkaroon ng libreng masahe, bakit ako wala? Char! Anyways mga mi, para sa mas malasa, mas masarap na lechon manok, ay naglagay na nga rin ako dito sa tiyan ng hiniwang bawang pati na rin ng sibuyas. Pagkatapos ay ready na itong manok, kaya naman ngayon ay ready na ako na ilagay ito sa air fryer. Ayan mga mi, at ilalagay ko na ito sa air fryer at lulutuin ko lang ito ng 30 minutes each side in 180 degrees Celsius. At habang naka-air fryer itong whole chicken, ngayon naman ay maghihiwa na ako ng kalabasa pati na rin ng patatas. Alam naman natin lahat mga mi na mas masarap talaga ang lechon manok sa kanin, diba? Pero dahil mga ilang araw na nga itong aking gulay sa fridge, kaya kinakailangan ko na talaga silang lutuin. Anyways mga mi, after 30 minutes na pag-air fryer ko dito sa aking manok, ngayon naman ay babaliktarin ko na. At gaya ng sinabi ko kanina ay 30 minutes each side. Pero mga mi, niluto ko pa ito ng another 5 minutes each side in 200 degrees Celsius. Dahil sa paraan na yan mga mi ay nagiging appetizing at mas crispy itong skin ng aking lechon manok. Tingnan nyo naman mga mi, dahil kahit hindi ko na sabihin ay nakikita ng inyong mga mata. Huwag kayong magbubulag-bulagan. Char! Anyways mga mi, kahit gulay nga ang ipapares ko dito tonight, pero huwag kayong mag-alala dahil alam ko na hindi naman namin yan mauubos tonight ng mga bata. Kaya naman syempre bukas may tira yan, kaya magluluto talaga ako ng maraming kanin. Ayan mga mi, naipakita at naituro ko na sa inyo kung paano gumawa ng lechon manok sa air fryer. Kaya ano pang ginagawa mo, magluto ka na rin. Alam nyo ba mga mi na kapag niluto mo to ay para ka na rin bumili ng lechon manok sa kanto pero mas masarap dahil punong-puno ng pagmamahal. Char!
Anyways mga mi, pagkatapos na pagkatapos kong magluto ay naghain na nga rin ako dahil nagugutom na kami ng mga bata. At syempre kapag kainan na ay super excited na talaga yung aking mga junakis. At gumawa na nga rin pala ng gravy dyan si Kuya Rems para sa aming lechon manok. O diba mga mi, ang sarap talaga sana kapag may kanin. Anyways mga mi, hanggang dito na nga lang ang aming mini vlog for today. Thank you so much for watching and see you in our next vlog. Bye!